Ging versus Maha laban sa nakaraan part three. Pag-usapan natin yan mga idol. At ngayong araw nga mga Lodi, itatalakayin na natin ay ikatlong kabanata sa laban ng Ging Freecss at Maha Zoldyck sa nakaraan. Pero bago ko nga umpisahan, lilinawin ko lang na hindi pa po ito official at ito ay isang fanfiction lamang na isinulat ni Boy Anime para sa mga Hunter fan na patuloy nagmamahal ng Hunter x Hunter anime. At kung interesado ka nga, eh tara na, umpisahan na natin to. At konting recap nga lang muna tayo sa nakaraang kabanata at dyan nga, eh nalaman natin na kaya pala naghahanap ang batang Ging ng malalakas na kalaban. Dahil yan nga lang daw ang tanging paraan para magawa niya ang kanyang unang layunin na hanggang ngayon ay nananatili pa rin misteryo. At si Maha naman, eh meron nga daw naaalala kay Ging na isang nilalang sa kanyang nakaraan. At bago nga magtapos ang part two, eh binugbog na ni Maha ang alamat na hunter. At dito na nga mag-uumpisa ang part three ng bidyong ito. At dyan nga, eh bumangon na si Ging Freecss at sabi niya, nakakaiba ka talaga tanda. Dahil napakahirap nga daw hulihin ni Maha Zoldyck. Dahil bago niya pa nga daw ito matamaan, eh nakaka-counter na nga daw siya nito ng sobrang bilis at nauunahan na siya. Hanggang sumugod na nga si Maha Zoldyck papalapit sa hunter. Kaya si Ging, eh naghanda na agad dyan at nung papalapit na nga ang matanda para umatake, eh sinubukan niya ni Ging Freecss na counterin. Pero sa lakas nga ng atake ni Maha, eh kaladkad ang batang hunter at sabi niya na sobrang bilis nga daw at sobrang lakas ng atake ng matandang ito. At si Maha nga, eh nandyan na naman para bumanat at nagpakawala nga yan ng napakalakas na suntok. Kaya wasak ang paligid dyan at mabuti na nga lang, eh nakatalon ang batang Ging. Pero si Maha Zoldyck nga, eh nasa likod niya na agad para umatake. Kaya si Ging Freecss, eh agad na lumayo na dyan para makaiwas. Pero matanda nga, eh hindi siya tinatandanan dyan. At sabi nga ni Ging sa kanyang isipan na kailangan nga daw niyang mag-isip ng magandang plano at estratehiya para makatama kay Maha Zoldyck.
Dahil kung magiging padalos-dalos nga daw siya sa kanyang mga atake, eh mabilis nga lang daw itong kakounterin ni Lolo Maha. Kaya si Ging Freecss eh minabuting lumayo na lang muna hanggat maaari at tumakbo nga siya dyan ng sobrang bilis papalayo kay Maha para makaisip siya ng good strategy. At dito nga mga idol, sa ikalawang pagharap ng dalawa, eh talagang hirap ang alamat na hunter. Dahil kung sa unang harapan nga nila, ibinigla niya ang lahat sa taglay niyang galing at talino sa pakikipaglaban. Pero dito nga sa ikalawang tagisan nila, eh hindi pa nakakatama ang batang Ging kahit isa. At parang lumulusot nga siya sa butas ng karayom para lang makatama sa matanda. At habang tumatakbo nga si Ging Freecss, eh sabi naman ni Maha na yan na nga lang daw ba ang huling alas ng bata at tatakbo na lang para makaiwas. At dagdag niya pa na nakakadismaya ka kung yan lang ang gagawin mo. Nasaan na yung yabang mo nung una nating paghaharap? Pero si Ging nga, eh hindi pinapansin si Lolo Maha. At focus nga lang siya sa kanyang ginagawa para mahuli ang matanda. Kaya si Maha eh patuloy din sa pagbanat dyan at wasak-wasak nga ang lahat ng tinatamaan niya. Kaya si Ging eh mas lalo pang binilisan ang kanyang pagtakbo para hindi siya maabutan ni Maha Zoldyck. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, eh dead end na at wala nang daanan para matakbuhan ang bata. Kaya sabi ni Maha na checkmate na nga daw dahil wala nang lulusutan ang batang si Ging. At sinadya niya nga daw na sirain ang mga paligid para maging harang sa bata. At napakatalino nga rin ni Maha Zoldyck mga idol, dahil para hindi na nga siya mahirapan sa paghabol kay Ging, eh winasak niya ang mga paligid para maging hadlang sa batang Ging. Pero si Ging Freecss nga eh walang pakialam dyan at patuloy pa rin siya sa pagtakbo kahit na malapit na siya sa malaking harang. At nung nandyan na nga siya, eh bigla niyang sinuntok yan ng sobrang lakas at wasak-wasak nga ang harang na yan. Kaya si Maha Zoldyck ay napangiti sa ginawa ng bata dahil ang bilis nga daw nitong mag-isip sa mga hindi inaasahang pangyayari. At diyan nga, ipinatamaan ni Ging ng mga tibag na bato ang matanda. At agad nga yung iniwasan ni Maha, pero napakarami pa nga rin mga bato ang patama sa kanya. Kaya bulong na nga lang ni Maha na kaya nga daw gumamit ng bata ng manipulator ability, pero napakahirap nga daw suriin kung saang nen category nabibilang ang batang ito dahil nakakagamit nga daw ito ng iba't ibang nen category dahil sa kanyang copy ability na talagang sadyang pambihira.
At dyan nga, lalo pang dumami ang mga bato na patama sa matanda at paiba't ibang lokasyon na nga ang pinanggagalingan ng mga ito. At dahil nga sa mga bato na yan, ay nawala ang atensyon ni Maha Zoldyck kay Ging Freecss. At pagtingin nga niya dito, eh wala na ang bata. Kaya sabi niya na lang na sinamantala nga daw nito ang pagkakataon. At habang umiiwas nga at umiilag ang matanda sa mga bato, eh sumalisi na dyan ang batang Ging at nag-iipon na nga siya ng malakas na aura sa kanyang kamao hanggang pinansuntok niya nga yan kay Maha Zoldyck. Pero nakita pa nga rin yan ng matanda at kinounter ang bata. At sapul na naman dyan ang alamat na hunter. Pero bigla na nga lang siyang ngumiti dyan dahil hindi naman daw yon ang hinahanda niyang atake. At si Maha nga ay nabigla dyan dahil pagtingala niya ay may napakalaking bato na ang patama sa kanya mula sa itaas. At sa isang iglap nga, iwinasak lang din niya ni Maha at sabi niya, "Nohoy bata, huwag mo akong gawing bata." Pero sagot nga ni Ging, "Nohoy tanda, ano bang sinasabi mo dyan?" At sa isang kisap mata nga, isapul na dyan ang matanda ng napakalakas na atake at talsik nga yan ng sobrang tindi. At dyan nga sabi ni Silva na sobrang kakaiba daw talaga ang kanyang kaibigang si Ging Freecss. At sabi naman ni Zeno na ang talinong taglay nga daw ng batang ito ay umaapaw sa sobrang lakas dahil gumawa nga daw ito ng five plan strategy. At ang una nga daw ay tumakbo ito at nagpahabol kay Maha at nagantay ng tamang tiyempo. At ang pangalawa naman daw ay ginamit nito ang mga bato para mabaling ang atensyon ni Maha Zoldyck dito. At ang pangatlo naman daw ay sumalisi kunwari para umatake at pag hindi pa nga daw nakuha dyan, eh nakahanda na nga rin daw ang fourth strategy. At yan nga yung malaking bato na pangpeke para masagawa niya ang kanyang ikalimang plano. Kaya sobrang genius daw talaga ni Ging Freecss, ika ni Zeno. At sabi naman ni Netero na kahit siya nga daw, eh hindi niya kayang pantayan ang talinong taglay ng batang iyan dahil masyado nga daw malawak ang kaisipang taglay nito. Pero ang pinakagusto nga daw niya dito ay yung kabaliwan na taglay ng batang ito dahil naaalala nga daw niya ang kanyang kabataan sa batang Ging Freecss. At dyan nga ay bumangon na si Maha Zoldyck.
At sabi sa kanya ni Ging, na alam ko makakabangon ka pa lolo, dahil hindi ko naman kasi tinodo yun. Dahil baka mabalian ka ng buto. Saka isa pa, gusto ko rin kasing tumagal ang labang ito dahil minsan na minsan lang ang ganitong pagkakataon. At sagot nga ni Maha Zoldyck, na alam mo bata, kahit na tinodo mo pa ang iyong atake, ay makakabangon at makakabangon pa rin ako. At dyan na nga nagtapos ang part three ng bidyong ito. At antay-antay na nga lang mga idol sa part four. At bago nga tayo magtapos mga idol, eh sana eh huwag niyo kakalimutan mag-like dahil napakalaking tulong yan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, i-comment nyo na lang yan sa ating comment section para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may bago naman dyan, eh sana, eh huwag nyo kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Yun, salamat!